Happy Monday, beautiful people! Back to work na nga tayo pagkatapos ng ating short vacation sa Masanoten V A at nag-skincare routine na nga si Mama. Dahil tayo nga ay merong busy day today. Kaya naman mag-apply na tayo ng ating serum at sunscreen at nakapagpalit na rin tayo ng ating scrub suit. Pagkababa ko nga ay nandyan na si J J nakahiga pa sa sofa at nag-update na muna tayo ng kalendaryo. Pinakain ko na din ang ating pets na si Nugget at Piggy Smalls at binuksan ko na din ang kortina. six oh eight na nga at medyo madilim pa din. Pinrepare ko na ang aking work bag at inihanda ko na din ang ating computer. Nakapagsalang na ng first batch ng almusal si Daddy at nag-request nga ang mga bata na kumain ng bacon. Pagkasalang niya nga ng first batch ay pinaakyat ko na siya para makapag-prepare for his work habang tayo naman ay aligagaan na ulit sa kitchen. Ako na nga ang tumapos ng gawain sa kusina dahil nakapaghanda na nga tayo for work. Naluto na nga ang first batch ng bacon at nagsalang ulit tayo dahil lahat nga kami ay kakain ng almusal. Dahil si J J ang unang magbe-breakfast ay ininit ko muna ang kanyang bahaw. Nagpainit na rin tayo ng water para sa aming work coffee at ipinagbaon ko rin si Daddy ng kanyang tanghalian na ham sandwich. Bumaba na nga si Daddy at tinulungan na nga niya akong mag-prepare ng kanilang breakfast. Dahil si ate ang pinakahuling kakain, hindi na muna tayo nag-init ng bahaw sa kanya. As always, aligagana naman si Mama pagkilos sa kusina at para na naman tayong octopus. Pero okay na okay lang yan dahil tayo naman ay nakapag-recharge ng ating energy. Kumulo na rin ang tubig at isinalin ko na nga yan sa ating bottle. Nag-almusal din tayo for today dahil iinom nga tayo ulit ng ating gamot for pain. Habang kumakain si Mama ay nakikipagkwentuhan din tayo kay J J at kay Daddy at hindi nga tayo nakaupo for today's video dahil ganito naman ang ating routine araw-araw. Nasanay na talaga siguro ako na nakatayo habang kumakain dahil panay pa rin ang ating ligpit at linis dito sa kitchen. Inihanda ko na din ang water bottle ni Daddy at ni Ate habang sila nga ay nagpe-prepare at kumakain para nga makasave tayo ng time because time is gold dito sa Jamaica. Nagbabaon na rin tayo ng water for work para hindi na nga natin kailangang bumili dahil sayang naman at malaki rin ang ating matitipid.
Dahil si ate nga ay may volleyball practice ay pinuno ko na ang kanyang water bottle at yung puti nga na yan ay sa kanya. Tingnan nyo naman ang ating ligpitin sa kusina pagkatapos nga nilang kumain at mag-unload ng mga clean dishes ay niload up na natin sa dishwasher ang mga maruruming plato at baso habang ini-enjoy pa rin natin ang ating morning coffee. Nilinis ko na rin ang pots and pans bago nga tayo pumasok sa work dahil allergic talaga tayo sa makalat na kusina. Pagkatapos nga niyan ay pumunta naman si Mama sa family room para ligpitin ang ating couch at tiniklop ko na nga ang ating blankets. Siyempre naman hindi mawawala ang pagdidisinfect natin ng mga surfaces para mamatay ang mga germs, edi wow siopaw. At pagkatapos nga nating ligpitin yan, ay napasayaw tayo ng bonggang-bongga. Ready na tayong maghatid sa ating mga anak at tingnan nyo naman ang ating dalaga. Nagsuot pa ng sunglasses, abay talagang may ipinaglalaban si ate, edi wow siopaw. Dalaga na talaga ang ating panganay at hindi na talaga mapigilan ni Mama ang kanyang pagdadalaga at ibang-iba na rin siya kung kumilos. Ayan na nga at masayang masaya siya dahil nag-shopping yan kahapon. Sana all nakapag-shopping. Pagkahatid ko nga sa mga bagets ay diretso na tayo sa ating first patient na nakaschedule ng eight o'clock. Tingnan nyo naman ang napakalaking farm na yan. Malapit nga lang yan sa school ng aking mga anak. At pagdating nga natin sa ating first patient ay nag-drive na naman tayo papunta kay patient number two. Medyo inaantok pa rin si Mama sa mga oras na yan, kaya naman uminom muna tayo ng ating coffee dahil coffee is life. At ayan na nga, may pakanta-kanta pa si Mama at nagsasayaw din habang nagdadrive para aliwin ang ating sarili. Ginagawa nga natin ito para tayo ay hindi antukin at ito na nga ang ating drive papunta sa ating last patient. Ang bahay nga niya ay nasa ikataktukan ng bundok at hindi nga lang bundok, pati na rin gubat. May nadaanan nga tayong construction at kung nakita nyo nga si Kuya ay may hawak-hawak na stop sign dahil one way lang ang daan. Ganito nga dito sa Amerika, kapag may construction, dapat mo talagang sundin ang nakalagay dyan sa sign.
Umabot din ako ng almost ten minutes na nakastop at buti na lang ay hindi tayo nagmamadali for today's visit. At ayan na nga ang mga sasakyan na nanggaling sa other side ng street. Sila muna ang pinaandar habang tayo ay nakahimpil. At pagkatapos nga nilang makaalpas ay tayo naman ang nag-drive. Dahan-dahan lang din ang ating pagmamaneho dahil meron nga tayong sinusundan na construction vehicle. Ginagawa nga at ini-espalto nila ang daan dahil ngayon nga ay springtime na. Mabuti na lang talaga at kondisyon din ng ating sasakyan. Dito nga sa Amerika, ang pagkakaroon ng sasakyan ay hindi luho dahil yan ay necessity. At tingnan nyo naman kung saan nakatira ang aking pasyente pagkatapos nating umakyat sa bundok. Ay nandito naman tayo sa kagubatan, talaga namang napakalayo ng drive. Malapit na nga mag alas dose at nakaramdam na ako ng gutom, kaya naman binuksan ko muna ang isang piraso ng otap na galing pa sa Pilipinas. Pag tayo nga ay nagtatrabaho ay hindi tayo nakakakain ng maayos. Ready na tayong sumundo kay J J at kung nakita nyo nga yan ay merong pulis sa loob ng kanilang campus. Marami na ding mga sasakyan sa parking lot dahil ngayon nga ay meron tayong solar eclipse. Maraming mga magulang nga ang sumundo ng mas maaga sa kanilang anak para ma-experience nila at makita ang eclipse. Hindi naman natin pinagbigyan masyado ng pansin yan at sabi nga ng mga anak ko ay wag na raw namin titigan yan gamit ang x-ray film dahil natatakot nga silang mabulag si mama. Sabi ni J J, panood na daw namin ang eclipse na nangyayari live sa T V kaya naman yan na rin ang ating ginawa. Nagutom na nga si mama, pasado alas tres trenta na at kumain na tayo ng ating lunch. Si J J nga ay sumabay na din at kumain na nga siya ng early dinner. Nagbukas lang tayo ng isang lata ng tuna at nag-init ng bahaw. Ine-enjoy pa rin ni Mama ang kanyang buko pandan dessert at talaga namang napaka-perfect nito at hindi rin masyadong matamis. Kaya naman talagang sobrang takaw niyan. Nagsaing na din ako dahil tumawag na rin si Daddy at malapit na din siyang umuwi. Bago nga mag alas singko ay umalis na kami ni J J papunta sa kanyang swim training dahil ngayon nga ang first day ng kanyang Ducks Summer League Swim Team. At eto na nga din si Daddy, naihatid niya nga si ate sa same building para sa kanyang private volleyball lesson.
Pagkatapos nga ng isa't kalahating oras ay umuwi na kami ni J J at naiwan naman si Daddy para antayin si ating matapos sa kanyang volleyball practice. Napaka-busy talaga ng buhay namin ni Daddy. Pero okay na okay lang yan dahil sulit na sulit naman at nag-e-excel ang ating mga bagets. seven twenty ng gabi na nga nang kami ay makauwi at medyo inaantok na nga si Mama dahil wala tayong coffee ngayong gabi. Buti na lang talaga ay medyo maliwanag pa din. Pagka-uwi nga namin ng bahay ay nagluto din si J J ng pansit canton habang si Mama naman ay tinapos ang kanyang documentation. Isa na namang matagumpay na araw para sa inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, every gising is a blessing. Bye-bye!